Ngayong panahon ng Pasko, isang pagbati mula sa ating pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pangunguna ni Governor Hermilando Mandanas.
Magandang magandang buhay at maligayang maligaya at mapagpalang panahon. Tayo ngayon ay pumapasok na naman sa panahon ng Pasko at Bagong Taon. The lighting of the province of Batangas really is not only a symbol but a motivation and inspiration na bubuhay sa damdamin ng bawat isa sa atin na walang maiiwanan, nananatiling magiting, lalo na ang mga Pilipinong Batangueño. At ito pagpapatuloy natin, sama-sama, nagkakaisa. Maligayang Pasko at tunay na bago at mapagpalang buhay sa ating mga Pilipinong Batangueño at sa lahat nating mga kababayan.